Hello guys, good morning. Yan, may bago na naman akong dating na halaman. Uh, actually, puro ano to, puro aglaw. Ito si Scarlet. Ito si Pink Kuchin, free lang. Si Pink Valentine. Si Red Venus. Ito, si Red Venus. Ayaw nilang maniwala na si Red Venus malaki. Yan. Tatlo. Tapos ito si Longest Pata. Longest Pata tawag nila dito. Longest Pata to. Tapos ito, lungay-ngay pa. Si Pink Valentine. Yan. Pink Valentine din. Actually, hindi siya mukhang pink. Mukha, mas more on ano siya, yellow. Yellow Valentine, ganun. Tapos ito, yan. Mga Vanilla Panama. Yan. Actually, pag nag-thrive tong dalawang to, ito lang yung mga mapo-for sale. Ito hindi. Kasi, parang pinaka-mother. Ito lang, sana mag-thrive tong dalawang to kasi pinutol ko yan eh. Tapos ito pa. Ito. Vanilla Panama din to. Ito. Yan. Ang haba nila guys. Long-legged. So, hindi natin to alam kung anong magiging kinabukasan natin dito. Ito pa. Yan. Mga nakaano sila eh. Nakatungo, nakatungo pa. Yan. Ito naka, ano, naka pa-letter C yung stem. Ito. Ang haba niya guys. Almost dalawang ruler. two feet. Yan o. Ito pa. Tatlong malalaki. Pag nag-thrive to, benta na lang natin ng mura. Yan. Kasi mga long-legged siya. Ito, one seventy, one seventy lang. <coughs> Sana mag-thrive kasi mga na-touch yung ugat niyan eh. Yan. Ito lang yung mga hindi na-touch ang ugat. Ito. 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 Si Longest Pata. Tsaka yun si Yellow Valentine na yun halos. Ito, nabawasan ng ano nito. Binawasan ko yung ugat. At tsaka, yan. Eh, may tinanggal ko yung pinakamami niyan. Yung pinakamami niyan, ito oh. Yung pinakamami nito. Yan. Pakita natin. Kasi ang pangit eh. Masyadong mahaba. Yan. Ito yung pinakamami niya oh. Ito. Yan. Sobrang laki na niya. two, four, six, eight. <coughs> Merong one, two, three, four, five, six, seven, eight. Magsasyam na yung dahon niya. Yung mami. Pero ang ugat nito kukunti. So, good luck sa atin guys. Sana hindi natin alam kung gaano katagal sila magta-thrive. Yan. Kasi once na na-touch ang ugat, hindi siya mada-, ma-, madaling magta-thrive yan. Yung mga yan. So, siguro ang mapo-for sale lang, ito lang yung nakikita kong pwedeng for sale. Saka si longest pata. Kung magta-thrive. Ito. Yan. So far, yun. Sana mag-thrive sila. Yan. Yan yung mga pwedeng ano, magbabaka sakali tayo kung pagka nag-thrive sila, di mas good. Yan, mga bagong dating ko na aglaw. Si Golden Panama or Vanilla Panama. Si Yellow Valentine. Si Longest Pata, ito, Longest Pata. Si Pink Valentine. Si Red Venus. Si Kitty sa, ay, hindi pala si Kitty Sakyan. Si, ewan ko kung sino yan. Parang si Pink Happiness. Ito pa, si Pink Kuchin, free. Ito. Ito. Tsaka ito. Puro mga Vanilla Panama na long-legged. Yan, patatribin pa yan guys. So, hindi natin alam kung ano yung magiging kinabukasan niyan. <laughs> Yan. Pag nandito ako sa sa garden na nare-relax ako. Yan. Ito guys, it um <coughs> dwarf. Actually, napalaki ko na siya. So, ang cute na, ang cute lang niyan tingnan. Si dwarf, ano to, sensation. Yan. Dwarf of the dwarf. Sobrang pitos pa. <laughs> Yan. Gusto kong pumunta ng kapilya. Ayaw naman ako samahan ng kapatid ko. Yan. So, mukhang so, yun lang guys. Yun lang yung ano, yung mga bago kong ano, halaman. Yan. For now. So, paano guys? Yun lang. Pinlex ko lang yung bago kong dating na halaman. Bye!